Be, okay na okay ho, Manong. Magaling na ho ako. Maraming maraming salamat po. Unang
Please like, follow, and share. Salamat.
Eh ako nga, eh may kilala akong manggagamot. Oo, manggagamot. Tapos, kakaiba yung pamamaraan niya ng panggagamot.
Pwede na!
Ngayon, na to, isang araw nga, merong nagpunta sa kanyang bahay, dalawang babae. Eh di pinapasok niya, pinatuloy niya. Tapos tinanong niya, anong sadya niyo? Di sumagot yung isang babae, eh ako ho, eh may sakit. Stage four, breast cancer. Eh sumagot yung manggagamot, ay iha, alam mo ba yung estilo ko ng panggagamot? Sumagot yung babae, oo, nabalitaan ko na ho yun. Nagbabaka sakali lang po ako na baka matulungan niyo po ako. Huwag kang mag-alala, iha. Wala namang malisya yung panggagamot ko. Yung proseso ko ng panggagamot, pahalik. So, simulan na natin. At kung mapapagaling kita para mapatunayan ko sa'yo na walang malisya yung panggagamot ko, gusto mo magsama ka ng kamag-anak mo, kaanak mo, na gusto rin magpagamot. So, sige, tanggalin mo na yung damit mo.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Two thousand years later.
Ayun, at malipas nga nitong tatlong buwan, yung babae bumalik kasama yung asawa. Manong, Manong! Sabi niya, malayo pa siya, sumisigaw na siya. Ma- Manong, Manong! Ang galak na galak yung boses niya. Oh, ano? Sabi nung manggagamot. Kumusta? Anong nangyari na sa sakit mo? Be, okay na okay ho, Manong. Magaling na ho ako. Maraming maraming salamat po. Unang-una sa Diyos. Ikalawa po sa inyo.
Oh my God! Wow!
Katunayan nga po, kasama ko po yung asawa ko at ipapagamot ko sa inyo. O tara, tara, tara sa loob, pasok tayo. Tama-tama para mapatunayan ko sa asawa mo na yung ginawa kong paggagamot sa iyo, eh, walang mali siya. O sige, halika na iho. Ano bang sakit mo? <laughs> Almoranas po, Manong. Almoranas! Sige, sige, iho. Lumayo-layo ka ng konti. At ipa-flying kiss na lamang kita.